Isang masaya at mapagpalang araw na naman para sa ating lahat mga kapatid at mga God's Seed TV. Ito nga, si Carlos Yulo po ay nagsalita na. Binasag na po niya ang kanyang katahimikan patungkol sa issue nilang magnanay at sa kanyang girlfriend. Nag-live po si Carlos Yulo kasama ang kanyang girlfriend sa kanyang background patungkol sa mainit na issue between sa kanya at sa kanyang nanay. Ito po, panoorin po natin ang kanyang pahayag.
Clarify doon sa mga interviews at mga sagot ng nanay ko po sa mga interviews niya po. Unang-una po yung 70K na incentives po na sinasabi niya from World Championships 2021 po. Unang-una po 2022 po yun. At hindi lang po 70K yung na-receive ko po doon. Alam ko 6 digits po yun dahil dalawa po yung nakuha kong medalya. After nun, mga bandang December, umuwi ako sa Pilipinas. Nagkikita kami ng mama ko. At hindi niya sa akin sinasabi na na-receive niya na pala yung incentives ko from World Championships. Hindi ko pa po malalaman na na-receive niya na po yung incentives ko kung hindi ko pa po hinanap. Never ko na po na-receive yung incentives ko po na yon. At never ko na rin naman po na hiningi yun sa kanila. Binigay ko na at wala na po yun sa akin. Ang sa akin lang naman, gusto ko malaman kung saan napunta yung incentives ko po na yun. Yung principle po kasi dito wala po sa liit o laki ng amount po na incentives po na ginalaw niya, kundi po sa pagtago at paggalaw niya nang wala ko pong consent, yung pinapoint ko po sa kanya. At yung about sa red flag daw po si Chloe na sinabi ng mama ko, hinusgahan niya po agad si Chloe sa pananamit at sa pag-akto po niya. Magkaiba po ng kinalakihan. Unang-una, lumaki si Chloe sa Australia at ayun yung nakagisnan niyang culture. At ibang-iba po talaga sa Pilipinas kung paano tayo gumalaw, magsalita o manamit po. At yung about po sa yung mauubos po yung anak ko, nasabi po ng mama ko. Unang-una po si Chloe po may sarili po siyang income. Lahat po ng nakikita niyong gamit o yung pag-travel niya kung saan-saan po, galing po yun sa pinagpaguran niya po. At bakit naman po ako mauubos? Gaya nga po ng sinabi ko, si Chloe po may sarili po siyang income. And lahat po ng bank account ko po nasa mama ko po. At may mga instances po talaga na si Chloe po yung sumasalo sa akin that time po. Bukod sa incentives po, nasa kanya din kasi yung bank account ko sa monthly allowances sa pag-gymnastics ko.
And nung nakuha ko na yung bank account ko po na yon, doon ko po nalaman na inuubos niya po yung laman nun. And nasa akin po yung mga bank statement ng withdrawal po na ginagawa niya po. Sabi niya pa nagsimula daw yung hindi namin pagkakaintindihan dahil kay Chloe daw po. <laughs> Opo, totoo po yun. Dahil ever since unang-una pa lang, ayaw niya na kay Chloe kahit hindi niya pa po nakikita or nakikilala in person. And mas nagkalabuan po kami nung naglagay po ako ng boundaries sa relationship ko kasi pinaglaban ko po si Chloe dahil gusto ko po siya eh. Yung about sa training camp na kinikwento niya na si Chloe dapat wala na daw doon, sabi ng former coach ko pagdating nung dalawang magti-training camp doon. Usually, kapag magti-training camp kami, palaging naka-hotel. And miscommunicated yon na doon pala sila sa akin na mag-i-stay. Hindi rin totoo na pagpunta nila doon, nung dalawang bata, dapat wala na si Chloe kasi sabay-sabay silang pumunta doon. Actually, nagulat pa yung former coach ko kasi nandun si Chloe. Minelcome naman namin sila talaga. Nag-prepare kami para sa kanila. So, hindi ko alam kung bakit ganun yung mga sinasabi niya. At yung sinasabi niya po na yung dalawang bata po dahil si Chloe andun, yung nakabalandra daw yung puwet po. Bilang nakakatandang kapatid po, bilang boyfriend ni Chloe po, at bilang ate at kuya po, kami po like, aalagaan po namin sila. Hindi namin po gagawin yung mga iniisip niya na ganon. Ang dumi niya mag-isip at hindi appropriate yon para sa akin at disrespectful yon actually sa akin and kay Chloe po. And yung sinasabi niya na so dapat wala daw pong outsider or guest po doon sa apartment ko po. Di din po yun totoo kasi wala naman pong naka-indicate or nakalagay sa contract na bawal yung guest or outsider sa loob po ng apartment po. And actually, invited po siya, si Chloe ng former coach ko from Japan nung SEA Games pa lang po sa Vietnam. So, sinabihan kami na invite mo na lang si Chloe sa Japan and dun kayo mag-hangout. Sabi niya pa na feeling niya daw nilalayo ako ni Chloe sa kanila. Unang-una po yun, months before nun, kasi uuwi ako parang 3 days yun. Sinabihan ko na sila na mag-spend time ako kay Chloe. Nagpunta kami sa Baguio. Sinama ko si Chloe, nag-spend time kami.
Nakikipaghalubilo naman po kami, hindi naman ako <laughs> nilalayo ni Chloe. Actually, pumunta pa kami sa Pangasinan. Like, nakipag, ano po kami doon, parang meet and greet.
Yeah.
Tapos after nun, nagpunta tayo ng Baguio. And then, ikaw pa nga nag-aya na ano, na yung sa bike, yeah, nagbike tayo.
Because we didn't know what to do after nung kumain because they were like, "Oh, what do we do?"
Yeah.
I was like, "Oh, let's go sa Burnham Park so that we can take the little kids to go biking."
Yeah. Yeah.
So I'll just attach a screenshot of me saying sorry at that time if they felt left out when we were all hanging out sa Baguio. So you guys can just pause and read.
Yeah. Actually, nagkita po yung mama ko and yung family ni Chloe twice po. And then, yun, nag-usap po sila.
And the last resort, my family made a group chat na kasama everybody involved because my family wanted to address kung ano yung issues ni mom mo towards me.
Yeah. Yeah, kasi marami na siyang pinapost eh.
Yeah, madami siyang pinapost. And even though my family knew na madami na siyang pinapost, my family still welcomed them, treated them with respect and with no judgment na pinaringgan nila yung side ng mom mo, what she had to say about me and our relationship.
Yeah.
And then, after the group chat, she left, your mom left.
Yeah.
And wala siyang narinig anything from my family.
Yes. No, may recent interview po kayo na kina-congratulate niyo po ako. Kung genuine po talaga kayo, ma, maraming maraming salamat po. Ina-acknowledge ko po yung pagka-congratulate niyo sa akin. Pero nagpa-flashback pa rin po talaga yung masasakit niyong sinabi sa akin at yung mga hindi niyo pag-wish well sa akin. Like, tumatatak po yun sa akin talaga. Ang message ko po sa inyo, ma, na mag-heal kayo, mag-move on. At napatawad ko na kayo long time ago po. Pinagpipray ko na maging safe kayo palagi at nasa maayos kayong kalagayan dyan lahat. Tigilan na po natin to at i-celebrate na lang po natin yung mga ginawa po ng paghihirap, pagsasakripisyo ng bawat atletang Pilipino dito sa Olympics.
Yun nga mga kapatid, nakakalungkot isipin na dahil sa pera ay nagkakasira ang pamilya. Ang magnanay na ito ay dapat nagkakaunawaan. Unang-una, bilang isang magulang din ako, sa aking opinion at sa aking based on my experience, tuwing Pasko ang mga anak ko ay namamasko. Pag sila ay kumikita ng malaki o nabibigyan ng malaki, hindi ko po ginagalaw ang kanilang pinagpaskuhan. Kasi lahat naman tayo alam natin sila ay magagalit, iiyak at magwawala. At syempre, di ba may nakakatawang kwento? Kapag nagpatago ang pera, kapag nagpatago ng pera ang anak, ang nanay ay minsan ay susumbat yung mga pagpapalaki.
Oh no!
Di ba parang ganito. Sige, sisingilin mo ako.
Ilista mo lahat ng mga pinagpakain ko sa'yo at pinagpalaki. Parang ganito yung nangyayari sa kanilang magnanay. So, para sa akin, mali sila pareho. Unang-una, sa side ni Carlos Yulo, dapat nakita niyang nagawa ng nanay niya yon, although malaking halaga yung nagamit at nalustay ng nanay niya, sana inunawa na lang pilit niya kasi magpapatuloy pa naman ang kanyang pagkita. Sana hindi siya nagtampo ng labis, although hindi ako ang nasa pwesto niya. Pero sana tinignan lang niya na meron siyang girlfriend na maapektuhan. Maapektuhan yung kanyang girlfriend kasi isipin ng nanay niya, ito ang nagsusulsol sa kanya. Sa side naman ng nanay niya, dapat ipinagpaalam niya muna kay Carlos Yulo na gagalawin niya yung pera sapagkat pinaghirapan to ng anak niya. Kasi ako, pag nakita ko nahirapan ng anak ko para sa pagkita ng pera, mahihiya akong galawin yun. Kasi pinaghirapan niya yun. Dapat pinagpaalam pa rin niya. Hindi natin pwede na sabihin na ako ang magulang, ako masusunod.
Nope.
Kasi ang kanyang anak ay nasa wastong gulang na. Bigyan pa rin niya ng respeto, bigyan niya ng authority yung anak niya para sa mga pinaghirapan niya. Tayo mga magulang, dapat tayo naging role model para sa tama. Hindi natin pwedeng isumbat sa ating mga anak ang ating pagpapalaki sa kanila sapagkat ito ay obligasyon natin bilang magulang. Kasi hindi naman nila, kumbaga hindi nila sinabi na ako ang gawin mong anak, or hindi nila ni-request na gawin mo akong anak, ako ang iluwal mo. Ganon din naman, dinala tayo ng ating magulang sa kanyang sapupunan, hindi naman natin yun kagustuhan din. Sana po maintindihan ito ng kanyang nanay, yung pagbibigay ng karapatan sa kanyang anak para magpasya sa pag-aari nito. So, para matigil na itong issue na to, nawa magpakumbaba na lang sila pareho. Nakikita ko naman mabait si Carlos Yulo. Yung nanay niya, nawa magpakumbaba na. Kasi yung side ng babae, gaya ng sinabi ng babae, wala silang sinabing negatibo. Kahit sinisiraan sila ng nanay ni Carlos Yulo, nawa magkaayos sila, magkapatawaran. Kasi in the future, mukhang sila yung magkakatuluyan talaga. Hindi sila magkakahiwalay ng landas kasi mukhang sila na yung maging in-laws at magbalae yung mga magulang nila. So, isama natin sila sa prayer na maging maayos sila. Si Carlos Yulo, mukha siyang mabait kasi nababanggit niya lagi yung prayer, yung Panginoon. Mukhang nakaunawa siya. So, yun nga, nawa maging maayos ng lahat at matapos ng issue between Carlos Yulo at sa kanyang pamilya. We pray and we believe na hindi magtatagal at maayos din to. Maraming salamat po mga kapatid. Hanggang dito lamang ulit, and God bless us all.